Ito ang iPhone four S. Ito ay may processor na Apple A five eight hundred megahertz. May random access memory na five hundred twelve megabytes. At storage na sixteen gigabytes. Ang screen size nito ay three point five inches. May bigat itong one hundred forty grams. Ang camera nito ay eight megapixels. V G A lamang ang selfie camera nito. Ang battery naman ay isang libo apat na raan at tatlumpu't dalawang milliamp hour. Nagkakahalaga ito ng tatlumpu't limang libong pesos. Hindi ko na ito ginagamit. Nasira na kasi ang home button at mabilis maubos ang battery. Sobrang bumagal na rin ang mga applications nito. Salamat sa panonood. Please subscribe. Please subscribe.